Hey guys, official na nga pala ang itel S24 at mukhang karamihan sa specs ay is upgrade compare sa may itel S23. Meron tong 6.6 inches 90 hz sa display with punch hole na camera. Android 13 siya na meron G91 na processor, 8GB of RAM, 256GB internal storage. Dual camera siya na meron 108 megapixel na main camera, saka 8 megapixel na front selfie camera. Naka 5000 mAh na battery din siya, pati din naman sa charger. Pasensya na guys, itong Helio G99 na processor niya is naka Mali G52 MC2 lang siya. Kaya huwag kayo magpapalito na baka maisip nyo na mas malakas siya sa may Helio G90T. Dahil hindi guys, napakalayo ng difference sila. Dahil itong Helio G91 ngayon, ay yan lang din guys ang G88, saka ang G85. Literal na recycled CPU lang siya. Ang laman na ng G91 sa mga naka G85 is supported ng 108 megapixel na yan compare sa mga naka G85 na hanggang 50 megapixel lang. Pero sa performance is same lang sila. As if naman sobrang halaga sa inyo 108 megapixel, hindi naman doble ang linaw ng pagkakaiba nila sa may 50 megapixel saka 108 megapixel. Hindi naman doble yung difference sila dyan. Pero tingnan pa rin natin ang magiging presyo niya pagka lumabas na nga sa atin. Thanks for watching.